May problema sa apartment. Nag-message nga yung tenant namin na may tumatagas daw ng tubig doon sa may CR nila. Nag-send nga siya ng video. Ito po yun.
Syempre, to the rescue naman kami, kaya pupunta na kami ng hardware para bumili ng gamit. Pero sabi ni Daddy, punta muna kami sa kabilang bahay at kukunin niya yung ibang gamit niya. At i-check niya kung meron pang mga semento at tubo. Inilagay na pala ni Bulog yung mga gagamitin para sa pang-repair. Then, meron din pala ditong semento tsaka tubo. Kaya hindi na kami pupunta ng hardware para bumili. Natutuwa ako kasi hindi na ako gagastos.
Wow.
Kuha na rin ako nitong malunggay at masarap gulayin. Dahil hindi na kami dadaan sa hardware, dumiretso na rin kami dito sa bahay para masimulan na nila yung pagre-repair. Ibinaba na rin pala nila itong mga gamit na gagamitin nila. Mga mare, sa 5 taon, ngayon lang nagka-problema yung aming apartment. Dahil siguro sa tagal na ay nagkakaproblema na. Dito pala sa Unit A magbubutas kasi nandito yung tagas. Ibig sabihin, nandito yung bara. Kabutas nga nito ay bumulagta sa amin itong mga bulate. Ibig sabihin ay merong butas ito kasi tumatagas na rin pala dito yung tubig. Noong nilakihan nila yung butas, ay nakita nila yung malaking butas ng tubo. Kaya si Daddy, to the rescue, tinulungan na rin si Bulog para mag-vacuum. Daluyan nga ito sa Poso Negro, ito ay marumi at mabaho. Habang sila ay naglilinis, tapos sinasalaksak ni Bulog, meron pala sila nakuha ng mga buhok. Tapos, fishnet. Kaya sa mga nangungupahan, wag po kayo magtapon ng fishnet o kaya mga buhok sa toilet. Dahil hindi rin po kayo ang maaabala, kami ring may-ari na gumagastos para ipagawa. Pagkatapos, pumunta ako kay Kuya Boy para humiram ng shipping gun. Oh, napaka-busy pala nila. Nakita nyo naman. Nakita nyo naman. Ang daming order, di ba? Pala yung mga mababait kong kapitbahay. To the rescue yan. Kung may hihiramin ka, ihahatid pa yan sa bahay mo.
Wow.
At dahil okay na at natumpok na nila kung ano ba yung bara, ni Daddy, buhusan mo yung sa letter C. Tignan natin kung meron pang tumatagas na tubig. At dahil okay na ang problema, sinementuhan na pala ni Bulog. Tapos naglagay na lang sila itong kulay orange na ito para pag nagbara, dyan na lang sasalaksakin. Hindi na po magtitibag-tibag kahit kami na rin po ang magsalaksak niyan. Hanggang dito na lang guys, at huwag mong kalimutan mag-follow sa aming page for more videos. Salamat!